Humingi ng paumanhin si Mika Salamanca, Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition Big Winner, matapos umani ng batikos kaugnay ng kanyang naging pakikipagkaibigan kay Veronica “Kitty” Duterte, bunsong anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang post, inamin ni Mika na dumaan siya sa yugto ng kanyang buhay kung saan nagkaroon siya ng mga maling desisyon, kabilang ang pagpili ng mga kaibigan. "I admit that I had questionable choices of friends when I was at my lowest, but one thing has always been clear to me: I've always made sure to stand my ground even during those times," ani Mika. "Aminado akong nagkamali ako sa pagpili ng kaibigan noong pinakamababa ang punto ng buhay ko. Pero mula noon hanggang ngayon, malinaw sa akin ang paninindigan ko, para sa katotohanan, para sa bayan, at laban sa korupsyon." Dagdag ni Mika. Kasabay nito, napansin ng mga netizens na in-unfollow na ni Mika si Kitty Duterte sa Instagram, na lalo pang nagpataas ng espekulasyon na nais na niyang lumayo mula sa anumang koneksyon na maaaring magdulot ng negatibong impresyon. Noong linggo ika-21 ng Setyembre taong 2025, isa si Mika sa libu-libong Pilipino na nakiisa sa malawakang kilos protesta laban sa korupsyon sa People Power Monument sa EDSA. Bagamat marami ang natuwa sa kanyang presensya, hindi rin nawala ang mga kritiko na nag-akusa sa kanya ng pagiging two-faced dahil sa nakaraan niyang kaugnayan kay Kitty Duterte. Sa kabila nito, nanindigan si Mika na ang kanyang posisyon laban sa korupsyon at katiwalian ay malinaw at hindi nagbabago, anuman ang mga kaibigan na minsan ay nakasama niya. Ang naging pahayag ni Mika Salamanca ay malinaw na pag-amin na siya man ay nagkaroon ng maling hakbang sa nakaraan, ngunit ngayon ay mas pinipili niyang manindigan para sa tama. Ang kanyang pakikiisa sa protesta laban sa korupsyon ay nagpapakita ng kanyang paninindigan bilang isang mamamayang Pilipino na nananawagan ng pagbabago at hustisya. Humingi ng paumanhin si Mika Salamanca, Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition Big Winner, matapos umani ng batikos kaugnay ng kanyang naging pakikipagkaibigan kay Veronica “Kitty” Duterte, bunsong anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang post, inamin ni Mika na dumaan siya sa yugto ng kanyang buhay kung saan nagkaroon siya ng mga maling desisyon, kabilang ang pagpili ng mga kaibigan. "I admit that I had questionable choices of friends when I was at my lowest, but one thing has always been clear to me: I've always made sure to stand my ground even during those times," ani Mika. "Aminado akong nagkamali ako sa pagpili ng kaibigan noong pinakamababa ang punto ng buhay ko. Pero mula noon hanggang ngayon, malinaw sa akin ang paninindigan ko, para sa katotohanan, para sa bayan, at laban sa korupsyon." Dagdag ni Mika. Kasabay nito, napansin ng mga netizens na in-unfollow na ni Mika si Kitty Duterte sa Instagram, na lalo pang nagpataas ng espekulasyon na nais na niyang lumayo mula sa anumang koneksyon na maaaring magdulot ng negatibong impresyon. Noong linggo ika-21 ng Setyembre taong 2025, Isa si Mika sa libu-libong Pilipino na nakiisa sa malawakang kilos protesta laban sa korupsyon sa People Power Monument sa EDSA. Bagamat marami ang natuwa sa kanyang presensya, hindi rin nawala ang mga kritiko na nag-akusa sa kanya ng pagiging two-faced dahil sa nakaraan niyang kaugnayan kay Kitty Duterte. Sa kabila nito, nanindigan si Mika na ang kanyang posisyon laban sa korupsyon at katiwalian ay malinaw at hindi nagbabago, anuman ang mga kaibigan na minsan ay nakasama niya. Ang naging pahayag ni Mika Salamanca ay malinaw na pag-amin na siya man ay nagkaroon ng maling hakbang sa nakaraan, ngunit ngayon ay mas pinipili niyang manindigan para sa tama. Ang kanyang pakikiisa sa protesta laban sa korupsyon ay nagpapakita ng kanyang paninindigan bilang isang mamamayang Pilipino na nananawagan ng pagbabago at hustisya.